Hi guys, what's up? Ako nga pala si Lylan, isang OFW dito sa may Jeddah. At dahil nga medyo may kamahalan yung mga gulayin sa supermarket, so dito muna ako nag-decide mamili dito sa pinakamalapit na talipapa dito sa aming area. At dito lamang po yan sa may Sharafia, Jeddah po. At alam nyo ba guys, may 10 riyals lang kayo ay madami na kayong mabibiling mga gulayin dito sa amin. So imagine 10 riyals, madami na pong mabibiling gulayin. Unlike po sa Pilipinas na yung 1,000 po ay konti na lamang po yung mabibili nyong mga rekados at gulayin. I was there in the Philippines last Christmas vacation po. So naranasan ko po yung gaano kamahal yung mga bilihin sa atin. As in super mahal, incomparable po siya dito sa mga presyo na makikita nyo dito sa may Jeddah. Hindi lamang po dito sa area namin, mas malawak po. Madami pong nagbebenta ng mga murang gulayin dito po sa Saudi Arabia. Minsan matatanong mo na lang yung sarili mo, bakit mura ang mga gulayin dito sa Saudi Arabia kumpara sa Pilipinas? Na kung saan napakalawak ng agrikultura sa Pilipinas kumpara dito sa disyerto ng Saudi Arabia. Just imagine guys, yung sibuyas na yan is nagkakahalaga lamang po ng 4 riyals kada kilo. So ibig sabihin, naabot lang ng 60 pesos kada kilo ng sibuyas dito sa Saudi Arabia. Imagine sa atin, umaabot ng 100 to 250 pesos kada kilo ng sibuyas. At hindi lang yan guys, mahilig pa silang maglagay ng sobra. Basta biru-biruan nyo lang yung mga tindero. Charot lang guys. Sabihin nyo lang guys, inta mia mia, inta good. So bibigyan na kayo ng madaming pasobra. Charot lang guys. So ngayon guys, Tingnan nyo is dinagdagan pa niya.
Only this.
Sa konting charot-charot lang, <laughs> dinadagdagan pa nila yan. So ito namang ginger o itong luya, nagkakalaga din po siya ng 1 riyal. Actually yung price niya is 2 riyal. So binigay niya lang ng 1 riyal. Ito naman bawang, binigay niya ng 2 riyals yung apat na piraso. So ayan, kinilo pa yan. Diyan sa halaga ng bawang, hindi na ako nakapag-charot-charot yan. So 2 riyals talaga yung apat na piraso. So actually we don't need to get and ask discount na kasi kawawa naman sila. Naghahanap buhay din sila. So imagine nagkakahalaga ng 7 riyals yung nabili ko kay kuya. So dito naman bibili ako ng Baguio beans at sasamahan ko din ng sitaw. Baguio beans ba yan? So basta di ko alam yan. Alam ko masarap yan gulayin. Ang tawag po yata niyan is bataw. So ang isang kilo niya medyo may kamahalan, umaabot ng 6 riyals. So bibili lang ako na sa nagkakalagang 2 riyals. At yung sitaw naman umaabot siya ng 5 riyals kada kilo. So bibili lang ako ng nagkakalaga ng 3 riyals ng mga sitaw. So ayan, abot ng isang kilo. So nasa 5 riyals po lahat yan. Di ba ganun kamura yung mga gulayin dito? So imagine that. So pang alos 3 araw ko na yang iuulam yung gulay na yan. Charot lang guys. So yun yung makikita nyo, ang daming tao ditong namimili. Pero parang ako lang yata yung Pilipino. Charot lang guys. Alam nyo naman karamihan ng mga Pilipino pumupunta sa mga supermarket at doon sila namimili.
<laughs> Charot lang guys. Pero ito masarap yata tong gulayan para ito yung gabi. Pero wag na, baka mamaya masira ko pa at hindi ko pa maluto. Ito yung nagustuhan kong gulay dito sa Talipapa. Ito yung cauliflower na nagkakahalaga lang ng isang bilog ay 5 riyals. Dito sa cauliflower ay wala ng kilo-kilo. So kaya pumili ka lang na medyo malaki ay nagkakahalaga ng 5 riyals na po yan. So ayun guys, hindi mahulugan ng karayom sa dami ng mga namimili rito. Ayun guys, thank you for watching. That's all for today's, for tonight pala. <laughs> Charot lang guys. Anyway, dito lang po yan sa Sharafia, Jeddah po. Maraming salamat sa panonood, and if you like the video po, please don't forget to follow, and maraming salamat. Bye-bye po.